Po ay taga Rosario, dumayo ng San Jose, Batangas para lang magtinda ng kanilang kakanin na napakasarap. Yan. Ari po isa naman po. Dito lang po, San Jose. Oh, yun, taga San Jose naman ito kanila. May sinukmani, masarap yan. Oo. Ari naman po ay palitaw, ano? Okay. Ah, butche, butche. Ayun, butche. Okay. Salamat.
Siyete, hindi ko 7 piso.
Ayan, mga master. May puto. Araw-araw, kalamay ho.
Uha, kalamay.
Ay, saan ho galing yan? Kalamay ninyo?
Galing Cuenca po.
Abay, galing Cuenca. Matakin nyo mga master, nandito sila sa San Jose Paglinggo. Mga taga Cuenca. Ayan, may tinda silang kalamay. Ayun. Areho nanay, taga rin naman, taga saan ho ito?
Batangas.
At taga Batangas ho kayo. Aba, ang layo ng narating ninyo. <laughs> Ayun. Shout out po sa mga taga Batangas. Salamat sa pagdayo dito sa San Jose. Ayan. Ito po. Dito lang San Jose. Oh. Ayun, taga San Jose din. Ari po ay taga San Jose lang din po. Batangas din po. Ang layo talaga. Abot sila dito sa Batangas, sa San Jose. Ayan. Salamat sa pagdayo. At yun mga master, nandito tayo sa may dancing fountain ng San Jose. Pakita ko sa inyo mga master. Ito yung dinarayong dancing fountain ng San Jose. Ayan oh. Let's go! Ayan. Oh, di ba? Napakaganda na ng bayan namin dito sa San Jose. Ayan oh. At yun ang control, doon nagko-control sa tourism building na yon. Yan. Ayan. Kita ninyo mga taga mismong nasa ibang bansa na hindi pa nakakapanood ng mga video or hindi pa nakikita ang San Jose. Ito na yung ganda ng San Jose ngayon. Di ba? Mayroon na tayong artificial na waterfall. Ayan. Artificial na waterfall. Di ba? Oh.
Diba? Tapat lang yan ng lumang munisipyo na ano, naka-renovate pa. At syempre mga master, meron din tayong pupuntahan na <clears throat> ano, diyan sa likod ng simbahan, meron tayong pupuntahan diyan.
Wow naman! Wow! Wow!
Ating puntahan mga master. Meron ditong natatagong ano eh. May natatagong sikreto dito sa San Jose eh. Oo. Ito yung simbahan ng San Jose, malaki, di ba? Oh. Catholic Church ng San Jose. Pupuntahan natin dito. Meron ditong sikreto eh. Napuntahan ko na ito nung una, pero maiksing video lang. Ngayon pupuntahan natin para makita din ninyo. Dito sa likod ng ano, simbahan. Saglit lang. Ayun. Ito na, dito na mga master. Ito. Punta natin. May ilog dito mga master eh. Tapos may bukal. Dami kayo ito. Kaya lang di pa mga hinog. Matamis pa naman yan. Oh. Sinibak na. Ganda dito mga master oh. Ang lamig. Napakalamig sobra dito mga master. Ikita mo naman yan oh.
May ilog dito mga master, ayun ilog. Tapos ano dito, may bukal pa. Dito pwede maligo eh. Dahil ayos pa yung ilog na to eh. Pinapaliguan pa to. Mahal. Hindi nyo akalain na mayroon ganito pala dito, ano mga master, no? Oh. Meron dito ganito mga master sa ano, sa likod ng simbahan. Ayan eh. May bahay pa nga doon, no? Oh, di ba? Pero wari ko yung ano. Ayan, oh. Di ba mga master? Napakaganda dito. Ayun, oh, bukal, oh. Ito bukal. Ah, di ba? Bukal yan dyan mga master, bukal. Ayan, oh. Ayan. Bukal. Ayan, di ba bukal, oh. Malinaw tubig. Ayan, oh, bukal, oh. Pwede dito maligo. Tanungin natin si kuya kung nainom to. Ano yan kuya, pwede mainom? Aba, nainom.
Wow naman! Wow!
Nainom pala yan. O, di mga master, oh. Nainom pala ang tubig na yan. Pero dito, hindi na pwede maligo. Madumi na, no? Madumi na. Ilog na yan. Sayang ang ilog na to, oh. Pero are, nainom. Ayos, oh. Oh, dito inyo mga master, dito lang yan sa likod ng simbahan ng San Jose. Mayroong libreng tubig na pwede mong inumin. Na di ka na magbabayad. Oh. Bukal pa. Ang dami, oh. Oh. Yan, siguro yan. Dati mga labahan yan dyan. Yan. Or design lang. Oh, di ba? Nainom. Ang tubig na yun. Oh, yan talaga malinaw, oh. Kitang kita ng ebidensya. Okay. Maraming salamat. At oh, ito pa, oh. Diyan pa, oh. Oh.
May pang kahoy dito mga master na dahil pang ibon. Tagbaya. Thank you.